Si Paolo Pulong Duterte, isang congressman, anak ng dating pangulo. Paano kung ikaw ang napagbuntunan ng galit niya? Isang gabi sa Davao, inambaan niya ng hunting knife ang isang lalaki. Dalawang muntikang saksakin, headbutt at kinaldag sa tagiliran ang kawawang Dabawenyo. Nakakaawa. Viral ngayon sa social media ang isang nakakatakot na insidenteng pag-uugali ng congressman. Bodyguard, nanood lang, hindi pumigil, kinordon ang lugar, pinalabas ang mga tao. Abuso ng kapangyarihan, proteksyon ng pangalan, walang hustisya para sa mga ordinaryong tao. "Gusto kitang gurgurin." Yan daw ang sigaw ni Pulong bago siya umalis. Hindi ito chismis, hindi ito artificial intelligence. Ito ay realidad na kahit DDS ka pa, hindi ka ligtas sa Davao.